Lahat tayo ay mayroong nakatalagang spirit animal. At sa topic natin ngayon, magbibigay ako ng tips para malaman at makaugnayan natin ang gumagabay sa ating spirit o power animal. Maraming iba't ibang paraan upang makilala natin ang ating animal guide o powerful companion na ito. Ang iba ay sa pamamagitan ng birth date o astrological signs. Ngunit ang mas mahusay na paraan ay ang pagtuklas natin dito sa pamamagitan ng ating intuition at inward journey. Tandaan lang po natin na ang mga spirit animal na ito ay nagsisilbi ding gabay sa iba't ibang yugto ng ating buhay. Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan. Unang-una, ang dapat mong malaman ay hayaan piliin ka ng iyong spirit animal. Maraming paraan upang malaman mo ang nakalink sa iyong spirit animal. Sa pagsisimula mong tuklasin kung anong hayop ang nakatalaga sa iyo, magiging maunawaan mo na hindi ikaw ang pumipili dito. Sila ang pipili sa iyo. In most cases, mas madali mong matukoy ang iyong spirit animal kapag naglalakbay ang iyong diwa sa pamamagitan ng meditation, daydreams, night dreams, at iba pang altered state of consciousness. Maaari din silang magpakita sa iyo sa pisikal na realidad. Madali mo itong mapapansin dahil sa kanilang hindi pangkaraniwang pagkilos o ugali o di kaya dahil madalas mo itong maka-encounter sa panandaliang panahon lamang. Mga paraan upang ito ay iyong matagpuan. Maraming pwedeng maging diskarte o approach para makita mo ang iyong spirit animal at narito ang pwede mong gawin.
Una, tumingin sa kalikasan o di kaya pagmasdan ang iyong kapaligiran. Obserbahan ang mga hayop at ang kanilang kinikilos na makikita mo dito na nakakatawag pansin sa'yo. Pangalawa, maging attentive kapag lumitaw o lumapit ang isang hayop sa iyong buhay sa paraang kapansin-pansin. Kapag mayroon itong hindi pangkaraniwang pag-uugali, maaari ito ay isang spirit animal na nag-a-attempt kuhanin ang iyong atensyon. Pangatlo, pay attention sa paulit-ulit na engkwentro sa iyo ng animal na ito, either sa physical o symbolic form bilang object, imahe o photo. Pwedeng nakikita mo lang sa internet, libro o magazine na kakatuwang palagi mong nakikita. Pwede itong mga mythological creatures tulad ng phoenix, Pegasus, mermaids, griffin, dragon, wolf, serpent, etc. Pang-apat, magbasa ng mga storybook na may animals at mag-reflect ka kung anong animal dito ang nag-stand out o nakaka-resonate sa'yo. Panglima, mag-meditate na may specific intention na ipakita sa'yo ang iyong spirit animal at kung ano ang mag-a-appear sa'yo spontaneously na wala kang bias o pag-iisip, ito na yun. Pang-anim, maging attentive sa iyong panaginip. Kapag sa pagising mo at naaalala mo kung ano ang tumatak sa iyong animal sa panaginip, maaari ito na ang iyong spirit animal. At para masigurado mo ito, pwedeng mapanaginipan mo ito ng paulit-ulit. Alalahanin mo ang behavior ng animal na ito sa iyong panaginip. Kapag positive itong nagpakita sa iyo, maaari ito na ang iyong animal guide. At pang-pito, pwede ding malaman mo through the process of visualization na may kasamang sound, meditation music, or shamanic drumming. Let's go further tungkol sa proseso sa pamamagitan ng iyong panaginip. Ang mga hayop sa ating panaginip ay tipikal na manifestation ng unconscious na imahe at paggabay. Kung ang hayop sa iyong panaginip ay isang power o spirit animal na naging gabay mo sa iyong nakaraan, mag-pay attention sa mensahe na ipinapahayag nito sa iyo. Ang mga hayop sa iyong panaginip, whether anong uri man ito, tipikal na nakikita natin physically or sa mga kwento at mythology, ay nagre-representa o nagpapahiwatig sa atin ng una, mga damdamin na hindi pa lubos na natutugunan o binibigyang pansin ng nananaginip.
Pangalawa, mga aspeto ng ating personalidad o pakiramdam na wild o mahirap makontrol. Pangatlo, mga basic instinctual drive o emosyon. Pang-apat, isang pangyayari o impluwensya ng tao sa buhay ng nananaginip. At panglima, intuitive guidance na gamit ang anyo ng animal spirit guide. Paano naman makikita ang iyong spirit animal sa pamamagitan ng meditation? Ang meditation ay nagbibigay ng epektibong paraan upang makakonekta sa iyong spirit animal. Ang meditation kasi ay isang paraan upang ma-free up natin ang ating isipan, makondisyon at ma-relax natin ang ating sarili sa pamamagitan ng visualization at paglalakbay paloob sa ating sarili. Mag-set ng intention sa iyong inner journey para makakonekta sa isa o higit pang animals. Sa pagpapractice ng meditation, dadalhin ka nito sa different state of mind o iba't ibang antas ng kaisipan o altered consciousness, kung saan ikaw ay mas bukas at receptive sa energies at intuitive wisdom ng animal spirits. Ano naman ang dapat mong gawin kapag natagpuan mo na ang iyong spirit animal? Alamin, pag-aralan, o di kaya i-research nyo ang tungkol sa nature at qualities ng inyong spirit animal. Ilista ang mga attributes ng inyong spirit animals at huwag niyong masyadong pag-isipan. Mag-respond lang kayo sa mga simpleng questions na ito. Una, paano kayong nakaka-relate sa qualities ng animal na ito? Pangalawa, paano at ano ang inirerepresenta ng animal na ito sa iyong mga karanasan o naranasan mo sa buhay? At pangatlo, kung nakakapagsalita ang iyong spirit animal, ano ang sinasabi sa iyo nito? Ngayon na nakaabot na po tayo sa huling bahagi, isa-share ko lang po sa inyo ang aking spirit animal. Ito ay deer o usa. Dahil palagi ang imahe nito ay nagpapakita sa akin sa meditation at ritual bath o cleansing meditation ko. Ang nature ng deer na masasabi kong nakaka-relate sa akin ay ang pagiging grateful, graceful, gentle, assertive, mailap, pero pag nakuha mo ang loob, very humble and loving. And deer is a symbol of regeneration and renewal.
Ngayon, tanong ko naman sa inyo, natagpuan nyo na din ba ang inyong spirit animal? I-share nyo din po at i-comment dito sa ibaba at babasahin ko po lahat yan. Sana lagi kayong gabayan ng inyong spirit animal dahil sila din ay isa sa inyong mga spirit guides. So, yun na lamang po muna. Stay positive, mga ka-MB. Peace, love, and light. Thanks for watching.